Ng leader dito sa siyudad ng Davao na Moro. Kung lahat ng mga Moro sa Davao magboto, eh magkaroon tayo ng isa, dalawa.
Omar ato ni Bai.
Sugod na siguro ko. Ah, maayong gabii sa inyo ang tanan. Grabe ba, nilabaw gyud ba? Kabalo mo no, excited kay ko madto diri ni sayo gani ko kay nag-uban gyud ang tulo ka barangay na do, grabe ka init ang pag-welcome sa kuha atong sige kog pangampanya. So daghan kay salamat antod karon, grabe gyapon ninyong suporta. Of course, mosalamat ko sa atong mga kapitan, si Kapitan Talili, Kapitan Jerry, ka, og sa iyang barangay council. Naa po diri si Ma'am Mercado atong S K chairman, ay chairperson, sir, ma'am. Ah, kamusta naman mo? Tama rin si Kapitan Barayos day. Asa rin siya? Ah, nasa dito. Kap, Barayos, ug sa, of course, sa iyang mga kagawad. Salamat, daghan kay salamat sa inyong presensya. Og again, thank you kayo, ha. Kabalo man, oh, magpila ka, nagalakaw ko kay para mulihok ni yung cameraman nato ba. Ganiya pa na sa isa ra gyud ka direksyon. Ako ang naong bagay makitaan, maulaw ko kumutanaw sa T V. Di, bitaw. Pero migit ko naka-smile dapat ba ako katanaw ko di gyud niya i-shift na lang gyud gamay unta. Lagi pero may mamintayo na inunta. Pero bitaw, salamat kayo kay nilabaw gyud mo ron ba. Naa gyud ay mao excited ko dire kay naa gyud dire ang mga tinuod na D D S, Duterte, diehard supporters, tama ba? Thank you kayo. Unya karon, kapila naman ko nagsigtuyok dire, kabalo ko kaila naman mo sa kuha, di ba? Tama ba ko? Kabalo mo, um, ato nagado ato ato ko dire, ginaingon na ako na sige lang kol, para exercise lang ba? Diyan ko, ako klaro kinahanglan gyud na ako, pero kitang duwa ba? Kabalo mo no, sige nagtuyok dire. Ah, niingon gyud ko kung rally na mao na gyud ni ang time na para sa mga plataporma. Of course, kabalo naman mo tanan ang health, malamang always gyud na ang potable water, infrastruktura, kompleto gyud na tanan. Pero kung honestly speaking lang ta, ah, kami kung unsa lang gyud sugo ni Mayor Rody, didto gyud mi. Kung unsay sugo sa akong lolo, kung unsay mga gusto niya na balaod, naa lang gyud mi didto. Mao na ang among bilip dire kay sama gyud among amo. Kini tanan makit-an ninyo karon, kining P D P Laban, kining Hugpong sa Taong Lungsod, ang P P P. Kana tanan. So mana ay kana tanan. Si kahit nagagad lang gyud mi kay Mayor Rody. Mao karon ang akong hanyo sa inyo ha. Ayaw gyud ninyo kalimti ampuan nato akong lolo. Kaya ba?
Pohon, hapit na gyud siya muuli. Dira mao na gyud na pohon. Pohon. Wala mo no, ako tinuod lang. So man eh, mga ako sa sa mga accomplishments naman eh. Ako tinuod lang kada rally ginaiwasan man gyud ako makita ang naong song no, ma-emotional ko ba. Kay malamang una- unang apo gud ko niya. Dugay kay mi nag-uban, nagpuyo pagay ko siyang balay. Ah, pero sige lang. Importante lamang gyud na, na healthy siya ug malamang malipay na siya kung naa lang sa dire karon no. Makit-an ni niya, grabe siguro kalipay niya tinuod lang. Wa gyud nawala ang pagmamahal sa tao siya. Palakpan po ninyo mga sarili. O galangan, palakpakan po nato ang thank you. <laughs> Salamat. Palakpan na nato ang hugpong sa taong lungsod ug mga kapitan. Kini sila, kini ato mga kapitan, kini ato mga konsehal, wa gyud mi gikalimtan nila, naa gyapon sila. Malam atod karon na grabe na ang pag-ipit sa nasyonal, grabe na ang batikos sa mua, daog-daog na gyud ni. Wa gyud ni sila nawala, naa gyapon sa mua ug kamo mga Dabawenyo, labaw na diri sa second district. Ako sa una pa lang kabalo gyud ko, naa gyud diri among balwarte sa second district. Palakpakan po ninyo yung sarili. Wa gyud nawala inyong pagmamahal sa mua, nakalimtan naman mi sa tanan, nakalimtan namin sa mga ginatabangan namo sa mua, ay sa inyo sa una. Pero karon mo naa gyapon mo diri. So daghan kay salamat sa inyo ang tanan. Naa pod ko isa ka hanyo pa. Mao naman gud nino na naa ta diri karon kay tungod lagi sa admin. Di di na ako atik, di na ta magpatik-atik, tinuod man jud. Naa gyud mga kandidato sa pikas, gi-recruit sa admin mao na ta diri. Pero dili pasabot ana, dili po ta capable. Ako ready ready na gyud ko sa task. Kabalo man ko ana. Ikaw mo mga supporters man mo na ako, tama ba? Kabalo ko, nakabalo mo, nakaya ko, kaya na ko ang task. O kabalo mo, tungod lang ana, naa mo'y tiwala sa kuha, tungod pod sa kuha ang pamilya. Of course, kinsa pa diay mo guide sa kuha, na akong amahan, na akong lolo, na akong na si Vice President, o malang atong mahal na mayor, si Mayor Sebastian Baste Duterte. Kadaghan mo tabang sa kuha, kadaghan mo guide. Mao na kabalo ko naa mo'y tiwala sa kuha. Pero namang gyud ginaingon, ah, sige, ipakita na lang yun nato. Ipakita na lang ang achievement. Sige, okay na. Sige, i-play na lang. Mao na ato ang nabuhat na sa sulod sa isa ka tuig. Kini man gud, actually, okay naman ko ani. Ah, di man ko, di ko ganahan mangwenta ba. Pero mao man gud ginaingon sa pikas na wala daw tay gibuhat. Nakakadaghan na na oh. Sige na, oh, sige na, ipakita na tanan. Habang nagastorya na lang ko.
Kabalo mo no, um, thankful kay ko sa inyo ang tanan kay hantod karon masking unsa na lang ginaingon nila sa amoang pamilya kay V P Sara, wa gyud mo nawala. Mangutana lang ko sa inyo ah, kinsa ba inyong presidente twenty twenty-eight? Hapit na, gamay na lang gyud kayo. Naa na ta sa halfway point, ani ka importante ning eleksyon na ni. Diri gyud mahibal-an asa padulong ang Pilipinas. Malamang pagka madaog ni madaog man gyud siguro ning P D P, di ba? Madaog man ni tanan. Pagkadaog ani, magremand man na siya. Naa na sa duwa mahitabo. Either ibalik nila sa Kongreso ang boto o iboto nila, which is kabalo ta kung madaog ni sila tanan, madayon na gyud ato mga plano na twenty twenty-eight makabalik na gyud ta. Kaya ba? Kato lang, every year, every year naa gyud na impeachment vote. Dili lang na siya ginaingon karon tuiga. Every year na mag-file og file og file na sila. Maski unsa na lang kaya nila buhaton. Pero musugot ba tayo impeach na si V P Sara? Mao akong hanyo, taga akong chance. Kini manggod ni, kini pagkakandidato nako, si Lolo, si Lolo, si P R D gyud nagingon nani, na kayang-kaya nako. Ako ang hanyo sa inyo, ha, taga akong chance, i-prove na tama siya. Akong hanyo sa inyo, taga akong chance, i-depend, i-depensa si V P Sara sa Kongreso og tagaan kog chance na ipakita sa inyo ha, na ang inyong congressman pabutay, malamang ako. Tama ba? Ang inyong congressman naay baruganan, naay, sa tawagan na, naay prinsipyo ba ang word? Integridad, tama. Ang inyong congressman naay integridad o higit sa tanan, inyong congressman dili tuta ni bangag. Mao na ang pinakaimportante sa tanan. Tagay mig chance ipakita sa mga tao na kita, mga Dabawenyos, are not for unang importante. Dire, dili mapalit ang prinsipyo, dili mapalit ang integridad. Masking unsay buhaton nila, masking magtumbling-tumbling pa na sila dire. Di nila madala ang tao sa kwarta. Tama ba ko? Kanang A X nila, tupad, akap. Di na ako maingon tanan kay wala man ko na lista. Pero lima na, lima na sila. Sige lang, kung malista na ko, maingon na nako tanan. Pero habang wala pa, kato pa lang tulo akong na, na medyo na-memorize. Kabalo na karon pakita nato karon Mayo dose sila na masking unsay yabo nila kwarta, masking unsay buhaton nila pangdaot, masking unsay buhaton nila sa mga pagdaog-daog, dili nila mapalit ang Dabawenyo. Tama ba na? Karon, na ako'y last question sa inyo ha. Kaya ba nato i-support vote straight P D P Laban?
Kaya ba nato suportahon ang P P P Party List? Kaya ba nato suportahon si Mayor Rodrigo Duterte? Kaya dili, kaya dili. Kinsa atong Vice Mayor? Oh, ang pinaka-importante, ah, oh, wala pa man siya. So ako sa ang pinaka-importante, kinsa ang inyong congressman? Og malamang ang atong partido, ang hugpong sa taong lungsod, kaya ba i-vote straight? Daghan salamat ug maayong gabi sa inyo ang tanan. Daghan thank you kayo. Wala pa man sa niabot, no? So kamo day dira, dili mo mag-cheer, may pa sila. Ah, grabe. Laganahan gyud ko dire. Oh, balik-balik gyud ko dire. Daghan kay salamat ana. Sige lang, wala pa man wala pa man pod si Kuya pod. Kaya para to magstorya-storya gamay. Gusto lang na ako makita ng crowd. Kay murag karon lang gyud ko nakasulay ani kadagan. Pwede ba mag-ingay Barangay Hizon? Pwede ba mag-ingay Barangay Pampanga? Kini murag mao na gyud ni. Pwede ba ko makadungog gikan sa Barangay Sasa? I-video para makita ni Lolo. Sige, kamo tanan. Dagan salamat ug maayong gabi sa inyo ang tanan. Pa paabot na lang mo. Ako ako man ang murag komedyante sa pamilya, ang rockstar padulungay pa. Paabot na lang mo. Dagan salamat ug thank you kay sa inyong suporta. Ayaw kalimta. Numero dos para sa Distrito dos.